Hi guys! Welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, for today's video ay ito, busy-busy talaga tayo sa paghahanda ng mga mabinta dito sa ating tindahan kasi alam naman natin na walang mga pasok na at magsasara na din yung ating mga ahente, kaya naman ito magdagdag lang tayo, no? Mag-order tayo ng walong kahon ng Red Horse guys kasi ito yung mabinta, itong Red Horse na malaki, no? Tapos isa lang yung maliit kasi mayroon pa naman tayong natira. At habang wala pa yung ating mga deliveries, kaya naman ito magtototal muna tayo dito ng mga kautang-utangan kasi habol tayo kasi last day na nila ngayon ang pasok nila kaya dapat masingil na natin, no? Konti lang naman tong mga utang guys, kaya mabilis lang tayo matapos. At ito ngang bote guys, hindi namin to tinatapon, iniipon ko to, no, kasi ayan. At mayroon pa nga tayong natirang Red Horse dito na malaki, tatlo na lang. Tapos yung maliit ay tatlo din guys, kaya nagdagdag tayo ng Red Horse na malaki. At ito nga yung bote na naipon natin, medyo madami-dami na. <laughs> Yan nga, dagdag din pagkakitaan dito sa ating tindahan kasi pag madami na to guys, pwede din namin ibenta. Kasi mahal din ito isa guys, no, di ba? Kaya yan, iniipon namin para dagdag din dito sa ating tindahan, di ba guys? Kaya ganito ang ginagawa ko kasi sayang din naman to, di ba? Pwede din naman natin pagkakitaan. At nandito na nga guys ang order natin ng Red Horse at sakto nga ay tapos na tayo maglista, magtotal ng mga umutang dito sa ating tindahan. Ay konti lang naman kasi, kasi hindi naman tayo masyadong nagpautang kasi alam naman natin na wala nang mga pasok ang mga tao. Kaya ayan guys, nag-order tayo, nagdagdag kasi yung iba naman ay hindi nagsiuwian. Para lang sa ganun hindi tayo maubusan kasi talagang napakabinta to sa ating sari-sari store, no? Kasi sayang naman kung maubusan tayo ng stock. Sayang ang benta guys, at malaki pa naman ang kikitain natin dito sa mga alak na ito, no? Kaya yan, nagdagdag tayo guys, talagang busy-busy tayo sa araw-araw, no? Pero okay lang naman kasi sulit din naman pag makabenta tayo ng malaki. Kaya kailangan lang talaga punuin natin ang ating mga paninda, mag-stock tayo ng mga mas mabenta dito sa ating tindahan para sa ganun talagang balik-balikan tayo ng ating mga suki kasi alam naman nila na kompleto ang ating mga paninda. At ito nga guys, may nagsibilihan lang kaya assist muna natin.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies. I don't Really know what comes next. I'm just doing my
Na-ready na nga natin ang ating pambayad sa alak, no? Kaya ayan, iabot ko lang guys, no? Kasi ganito kasi ang ginagawa ko, talagang nire-ready ko na ka agad, no? Bago sila dadating para sa ganun sigurado may pambayad tayo. At ito nga ang total na binayaran natin, five thousand one hundred sixty-three guys. At, at ito nga, ipapasok ko lang to sa loob guys para hindi masikip dito kasi may magsidatingan pa na iba. Dumating na nga rin pala yung ating order guys ng Coke mismo. At nagdagdag nga tayo ng Coke mismo ng sampu at saka itong one point five isa. Ayan nga lang ang ating dinagdag kasi mayroon pa naman tayong natira kasi nga sabi ng ating ahente ay magsasarado na sila. Lunes pa daw sila mag-o-open. Kaya naman ito naman tayo ay todo rescue sa ating mga stock. Siyempre ayaw natin maubusan ng fast moving items. Kaya naman ito nagdagdag lang tayo, no. Ayan guys. Kaya yan ang diskarte ko guys para mabilis lumago ang ating munting tindahan. Talagang dinagdagan ko ng stock yung mga mas mabenta dito sa ating tindahan para sa ganun di tayo maubusan, no? Para balik-balikan tayo ng ating mga suki. At dumating na nga rin pala yung ating order na nag-order tayo ng isang kahon na Vita Choco, isang mineral at saka Cobra guys. Ayan, dagdag lang natin kasi mayroon pa naman tayong natira kasi nga mabenta po ito ngayon sa atin at magsasara na nga po din sila. Kaya naman nagdagdag lang po tayo, no. Ayan ang aking guys diskarte para mabilis ikot ang puhunan kasi mas mabenta po ito ngayon, no. Alam naman natin ngayon talagang ayan, mainit ang panahon, mabenta po talaga ang soft drinks, no. Gusto pa nga nila talaga yung mga nagyayelo, kaya nire-ready na natin yung ating mga soft drinks kasi gusto ng ating mga customer ay malamig na malamig. At ito nga, iabot na naman natin ang ating bayad, no. Siyempre, na-ready na natin para sigurado may pambayad tayo. Dumaan nga pala yung truck ng Pepsi guys, kaya naman nag-order lang tayo ng Sting, lima lang kasi dagdag ko lang dito, no, kasi mayroon pa naman tayong Pepsi at saka Mountain Dew, kaya ito lang muna ang ating dinagdag. Kaya sobrang busy po talaga natin kasi nga magsasara na nga po ang ating mga ahente, kaya naman ito ay naghabol tayo, nag-order tayo, nagdagdag lang tayo ng mga mas mabenta dito sa ating tindahan. At ito nga ang resibo sa Rebisco guys, ang binayaran nga natin ay one thousand two hundred fifty-nine. Ay, ito nga yung mga price nila, no. Nag-order tayo ng sampung Criss Cross. Yan, na small guys, kasi mabenta po ito sa atin itong kulay black. Yung orange nag-try ako, hindi mabenta, kaya ito na lagi ang in-order ko, yung kulay black. Kaya ito itatabi muna natin. Tapos nag-order din tayo ng twenty pieces na happy. Kasi mas mabenta po talaga to pag lalo na po pag may nagtatagay, no, gusto nila pulutan. Tapos itong Fudgee Bar, tatlong flavor po ang in-order natin. Tapos isang Rebisco strawberry, tsaka itong cupcake, isa din, tsaka Hansel Mocha, isang kombi, at saka itong Rebisco na honey butter.
Yan guys, saka isang Choco Top, saka dito naman ay crostini, tig-isa lang bawat flavor. Yan, dagdag lang natin, saka isang Rebisco crackers at saka itong wafer. Yan lang guys ang ating in order. Kaya naman, i-display ko lang to saglit guys kasi aalis pa ako, bibili pa tayo ng mas mabenta dito sa ating tindahan. Siyempre magdagdag tayo tulad ng load, no? Magpapaload lang tayo guys. At naabutan nga kami ng ulan guys, at ito nga dumating na tayo kasi nandun tayo sa palengke na umulan na doon, kaya naman ito nabasa tayo, no, kasi nga namili tayo ng hinahanap sa atin ng mga customer at nagdagdag din tayo at nagpapaload nga din tayo doon guys kasi alam naman natin na mabenta po talaga ang load ngayon kasi alam naman natin ang mga tao na walang mga pasok, no, kaya alam natin kung ano yung mas mabenta, kaya naman nagdagdag tayo. Ayan nga guys, ang lakas ng hangin dito sa amin, ang lakas pa ng ulan, kaya thank you Lord at nakarating na tayo kasi naabutan kami ng ulan guys doon sa palengke, no. At ito nga yung binili natin, bumili tayo ng ulam, no, ng tahong to guys. Ayan, bumili tayo ng tahong ng dalawang kilo. Tapos itong gulay na favorite ko. <laughs> Ayan, bumili din tayo. Tapos ito sa dalawa kong anak guys, milk tea, favorito nila yan guys. Tapos dito naman ay okra. Ayan yung binili natin. Bumili nga din pala tayo dito ng, ito guys ay kalamansi. Tapos bumili din tayo ng sibuyas, pang tinda ko to. Bibinta ko to ng limang piso isa. Ayan, kasi may naghanap po dito sa atin at kamatis din, bumili tayo. Dinagdagan natin ng sibuyas kasi no, minsanan lang tayo <laughs> makapunta sa palengke, no. Kaya yan, para pag may maghanap ng sibuyas, mayroon tayo. Bumili din pala tayo ng styro ball. Yan, dalawang haba to guys. Yan, dalawa binili natin. Saka, saka kutsara. Yan, kahit hindi siya fast moving, nagtitinda pa rin tayo. At saka bumili nga pala tayo ng sampung kilong asin. Riripakin ko pa to guys. Saka ito sa isa naman ay asukal sampu. Ang binili natin, one fourth to guys, no. Ayan yung ating binili na sinugod <laughs> natin doon na nabasa tayo. Pero okay lang kasi siyempre kung anong kulang dito sa atin talagang bibilhin talaga natin, no, para di nalalayo si customer. At ito nga guys, umuulan pa rin dito sa amin. Maulang hapon guys dito sa amin, no.
Inom tayo guys, milk tea.
Mm, nabuksan mo na nak. Kain ka muna kaya nak tinapay. Bye guys!